Hello, good morning, mga idol. Update po tayo sa ating Facebook at YouTube channel, mga idol. Magandang araw sa inyo lahat. So, pasensya na po sa matagal na po ako ngayon nga hindi nakapost dahil sa pinsala ng Bagyong Kristine. So, ang Bagyong Kristine, mga idol, ay nagdudulot ng malaking pinsala sa ating mga pananim tulad sa aming pananim doon sa taas. So, by the way, affected ang aking updated sa mga video, mga idol, dahil sa sira yung mga internet connection natin dito dahil sa Bagyong Kristine. Siguro maraming na pinsala or na damage sa ating mga site section. Kaya nagkaroon ito ng one week, halos one week nga wala tayong internet connection. So, pasensya na po, mga ka-idol, lahat ng mga nanonood. Busy rin or walang signal, walang kuryente dito sa lugar namin, Masbate. Ito yung lugar namin na madalas mawala ng connection, internet connection at mga kuryente. Ay dahil ito ay maliit lang po na pulo ng ating bansang Pilipinas. So, thank you very much and God bless. Oh, sana po maunawaan niyo po ako dahil ito ay hindi talaga sinasadya dahil sa internet connection natin. So, sayang nga kapag nag-load tayo ng ating phone tapos hindi man lang nagagamit, so sayang. Pero okay lang. So ngayon, kahapon pa po, Domingo or Sunday, nagkaroon ng signal ng ating lugar ngayon. So thank you na. Thank you very much, mga idol. God bless. Sana po subaybayan niyo po ang mga i-update ko ngayon ng mga videos this day. Thank you very much and God bless you. Bye bye, idol. Hi, hi. Sana nanood kayo sa aming mga video nga i-update ngayon. Thank you very much and God bless you. Bye bye.